The last time I performed in this same venue, kami sa ito ni T J. But what makes this night extra special, kay minyo na mi karon. So let me reintroduce myself. Maayong gabii, C D O, I'm K Z Tandingan. Excited, wait, wait. I'm K Z Tandingan Monterde. Lahi ka do, lahi jud ang mga taga C D O, guys. Ha? Sana all. Gwapa ko? Hala, daghan mo rin kay screen, guys. Murag nakita na jud ninyo tanan. Murag kadahangad na ko makita jud ninyo tanan. Daghan kay screen. Kung gwapa ko, guys, just stay where you are. It really depends on the distance, the lighting, and the makeup. <laughs> Pero ang importante, ang akong bana gwapahan ako. Sa una bitaw na ma-pressure jud ko kay mo ano sila. Si T J ba kay kanang kuan kayo oh, kanang murag batang way sala ana gud, kanang kuan kaayo. Actually sa una kay katong nagingon-ingon siya nga, pwede ko manguyab, jud ko motuo. Kay anak ba yan siya pastor? Daddy Tito, ako na jung amino nimo no. Amo akong father-in-law, my daddy. Hindi ko alam kung nasabi ko na ba to sa'yo? T J, love. Ah! Kadalang jud ba kay mag-react? Daddy, mami, ako jud amino no. Tong niingon siya sa kuha na, pwede ko manguyab. Aside from the fact na di ko motuo kay kuya kuya lagi, jar jar. Mahadlok ko eh. Manguyab kag kanang kuan gud anak sa pastor kay kanang murag wala jud ko pwedeng mali sa akong kinabuhi. Murag ana gud. Kanang murag every decision should be the right decision or else malansang sa cross. Ah, charot. Bitaw guys. So naa jud ko yung mga pagduha-duha. Ko Lord, saan jud ni Lord? Ano man ni? Ako jud! Oo. Ay, sorry. Kailan naman mo sa kuha, Daddy, Mami, wala naman jud may mabuhat. Gipirma na inyong anak. Daddy, legally, I'm now a Monterde. <laughs> Murag nakaulaw lagi ko ninyo ay. Proud mo na ako inyong sister-in-law. <laughs> Sister-in-law. Proud mo na ako inyong daughter-in-law. Wala sad ko'y choice. Because I'm your only daughter-in-law. So ako inyong favorite daughter-in-law. Pero bitaw, abi jud ako sa una, shucks, kailangan jud ako nga kanang girly-girly na ko. Ano, kanang dapat kanang gwapa-gwapa, taas og buhok, kanya ano na, sorry po, ah, sige, sige. Ah! Shucks, bisag acting-acting, mga limbaw akong balibo. <laughs> Just for the longest time, kay feeling jud sa mga tao, ano siya man yung asawa ni T J, kung siya may uyab, ngano, ngano. Same good question, Jai. Me too. Di sad ko kasabot. But that's the beautiful thing about love. You don't have to understand it. Kaya dili man utok ang maghigugma, kasing-kasing man. Tama, mali? Ha? Mao na jud day ang naong sa na-in love day. Na in love na bitik, na guest. Gwapa. Anagay ko stay there. Huwag niyo po masyadong i-zoom in para... <laughs> Pero ganina pa mo ginapasakitan ni T J, no? Inana din na mag-homecoming, di ay muuli, namalit kong ticket niya, pag-abot diri, pasakitan na mo tanan. Nya, daghan na kay kong nadungog ganina nga nag-react. Ano, ano po siya? Para sa mga wala gipili. Kamo wala gipili. Ano po gid no? Uy, iba ka na talaga, T J. Nagbago ka na. Nagbago ka na talaga, T J. Dapat pag sumisikat, hindi nagbabago. At charot. Ay, charot lang, may buutan. Bitaw ka na siya, bay. Feeling na ko, mao, pares mo si Ginoo to balance ba? <laughs> Eh, buutan lang kay siya. Ako na lang ang kanang kuan, labad. Ano? Oh, kanta na ko ang title, Toyo. Ako pa niya nagsulat. At least, you know, self-aware. Yes, ma'am, unsa man jud, ma'am? Nakay-order. Birthday nimo? Anong ihag man? Amahag? Ma'am, layo kay ka, ma'am. Hello. Basta sige. Ma'am, paspas five.